Muling pinayanig ni Senadora Imee Marcos ang Senado matapos niyang diretsahang kwestiyonin kung bakit tila pinipigilan ang pag-akyat ng investigasyon sa mas matataas na opisyal kaugnay ng mga alegasyon ng katiwalian sa mga proyekto ng DPWH. Habang ang iba ay nananahimik, si Imee ay muling nagsalita. At sa kanyang mga pahayag, isang katotohanan ang malinaw. May mga taong ayaw madamay. Tama si Imee, bakit nga ba hanggang kay Zaldy Co lang ang kaya ng Senado? Kung malinaw ang testimonya ng mga kontratista at opisyal ng DPWH na may mas mataas pang nag-utos, bakit tila walang gustong magbanggit ng pangalan? Bakit kapag malalaking pangalan ang sangkot, biglang natitigil ang investigasyon? Sa totoo lang, ito ang ugat ng pagkadismaya ng marami sa liderato ng Senado ngayon. Ang Blue Ribbon Committee na dati simbolo ng katotohanan at pananagutan, ngayon ay tila naging tahanan ng kompromiso at proteksyon. Imbes na hanapin ang ugat ng katiwalian, tila mas interesado ang ilan na takpan ito. Ang mas nakakabahala, mismong mga mambabatas na dapat lumalaban para sa katotohanan ay nagiging bahagi ng katahimikan. Ang tanong ni Imee, utos ba ito o kusa? Ay isang tanong na dapat sagutin hindi lang ng Senado, kundi ng buong pamahalaan. Dahil kung ang direksyon ng katotohanan ay nakabase sa utos, hindi ito Senado, ito ay entablado. Kung tutuusin, ito rin ang dahilan kung bakit maraming Pilipino ang bumilib sa estilo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Hindi siya takot magbanggit ng pangalan, hindi siya takot mag-imbestiga, at higit sa lahat, hindi siya takot magpatanggal ng kakampi kapag may bahid ng katiwalian. Sa ilalim ng kasalukuyang administrasyon, kabaliktaran ang nangyayari. Ang laban ni Imee ay hindi simpleng personal na alitan. Ito ay laban para sa prinsipyo. Sa panahon na ang karamihan ay pipili ng katahimikan para sa sariling interes, iilan na lang ang may tapang magsabi ng totoo. At sa puntong ito, tila si Imee Marcos ang iilang tinig na naninindigan sa gitna ng bulok na sistema. Kaya't habang ang iba ay nag-aabang ng snap eleksyon o nag-aaway sa politika, may mas mahalagang usapin na dapat pagtuunan: katotohanan laban sa utos, prinsipyo laban sa takot. Dahil kung pipigilan ang katotohanan ngayon, paano pa tayo aasang may mananagot bukas?